Hey there beauties, it's me again, Rozzel, and for today's video, I will be doing a Watson's haul. So kung gusto niyo malaman if ano yung mga napamili ko sa Watson's or ano yung mga nabibili sa Watson's, please keep on watching. So ayun na nga mga ka-Beauty Bells, and bago ko simulan itong haul na ito, reminder lang po na hindi soundproof tong bahay namin. Kaya kung may mga naririnig yung mga ingay sa labas, so pasensya na kasi nga hindi soundproof tong bahay namin, and kahit konting ingay lang, kahit konting lagapok <laughs> lang, maririnig niyo talaga kasi nga hindi soundproof itong bahay. So ayun na, and let's start na nga. So kung ano lang po yung madampot ko, yun lang po yung uunahin ko. And ito yung una ko nadampot is this Cream Silk Triple Keratin Rescue. Ayan. Anim po ito pero ginamit ko na yung apat. So 5 pesos isa po ito. And meron, yung yellow na variant yung kinuha ko, pero meron din siyang orange na variant na merong straightening effects. So, pasalit-salit lang naman yung ginagamit ko, yung orange and ito. So, para naman silang maganda. Ayan. So, the next one is this Lactacyd Baby Bath. Ayan. Na merong natural skin cleansing and protection. Ayan. So, meron na siyang 150 ml. I believe na ito na yung pinakamalaki sa Lactacyd. Ewan ko lang. So, ayan. Ito siya. And, so, ito yung shampoo niya kasi dati, sa baby ko ito eh. Kasi dati, meron siyang ano, daki-daki or skin dandruff sa ulo niya. And, ang Cetaphil dati yung nirecommend ng doktor, pero hindi siya hiyang kasi nakaka-dry siya ng skin. So, ayan. And, sabi ng Compassion, mga kasama ko sa Compassion na, kasi member ng Compassion yung daughter ko eh. So, ang sabi nila yung Lactacyd daw, nakakapagtanggal ng skin dandruff or daki-daki. Kaya, ito yung binili ko. So, effective naman siya kasi nabawasan yung daki-daki nung baby ko. Ayan. And it costs for 140 plus ata kasi wala siyang resibo. <laughs> Natapon ko yung resibo kaya ganun. Ayan. Then, proven and tested ko na naman po siya kasi effective naman po siyang pangtanggal ng daki-daki or skin dandruff. And then, the next one is this. Wala nang laman kasi nandun sa CR. Ito yung Colgate Colgate Maximum Cavity Protection na color white variant. Kasi may nakapagsabi sa akin na kung ano daw, kung may color yung toothpaste mo, medyo hindi siya nakakapagputi ng teeth talaga teeth. Pero pag white lang, ano, nakakapagputi siya ng ngipin. Ayan, and ayan, no, nakalimutan ko na yung mga price nito eh. Ayan siya, pero ayun nga. So, then the next one is this, wait lang, this Naturals by Watson's. Ayan, na shampoo or shampoo, conditioner. Ayan, and meron na siyang 100 ml, and ang mura lang niya kasi 59 pesos lang yung pagkabili ko dito. And meron siyang argan. Yes, maliban kasi sa keratin, argan yung meron <laughs> nakakapagpaganda din ng buhok. Ayan. So, pasensya na kasi bulol ako. Bulol ako pag nagtatagalog kasi ako. Parang nabubulol ako. Ayan. Then, the next one is this. The Isopropyl Alcohol Green Cross na may 40 solution. Ayan, bawas na siya kasi matagal na sa akin to pero hindi ko pa na siya naka-haul. Ayan. Ayan, nabili ko siya ng mga 27 pesos. Ayan. So, then the next one is ito, yung St. Ives na may oatmeal scrub plus musk. Ayan, na may 100%. And matagal na to kaso hindi ko lang siya na-haul sa inyo. And minsan ginagawa ko siyang mask, minsan ano lang, minsan parang cleanser lang or scrub lang. So, ayan. And maganda siya kasi nakakapag-smoothen siya ng skin or ng face. Maganda siya, promise. And nabili ko siya ng 449 pesos ata. Basta 400 plus. So, then the next one is ito, itong Sister na kulay blue. Ayan, bawas ko na siya na Night Plus. Ayan, 40 packs lang kasi, ayun nga, <laughs> wala lang, no? So, meron siyang wings. Pero hindi talaga ako mahilig sa wings. Pero, hayaan na natin, ano. So, ayan. So, nabili ko siya ng 22 pesos. Then, the next one is this Johnson's Baby Soap. Ayan, na color white. Ayan, para sa baby ko ito. And, hinahanap ko yung ano eh, hinahanap ko yung shampoo na nagko-commercial ngayon na nasa pouch or nasa pack. Kaso, hindi ko mahanap. So, ayan. Ayan, nabili ko siya ng 20 pesos. Ayan. So, maganda kasi yung Johnson kasi gentle lang siya sa skin and hindi siya masyadong mabango. Kasi pag mabango, may tendency na na-irritate yung skin ng baby mo. So, ayan. Next is itong White Dove Baby Powder. Ayan, na merong 200 grams. And hindi ko na siya ginagamit kasi ang sabi daw ng doktor, hindi recommended na lagyan ng baby powder or pulbo yung baby nyo kasi para sa baby ko ito eh. So, hindi siya recommend kasi may tendency na magkaka-asthma siya or magkaka-allergy attack. So, hindi ko na siya <laughs> ginagamit kami kasi, kaya kami na lang yung gumagamit. Ayan. Okay naman. Kaya lang sayang. Pero okay lang kasi magagamit na rin. Ayan. Then the next one is this. The Pond's Pure White na merong charcoal. Ito yung ano ko, ito yung pinipili ko or yung binibili ko kasi dito na ako nahiyang. So, ayan. And 15 pesos yung pagkakabili ko dito. Ayan. Maganda naman siya. Yes. Pare-pareho lang naman yung mga cleanser, <laughs> ano. Pero dyan talaga ako iyang. Hiyangan naman yan eh. So, ayan. So, kasi kung gaano pa kaganda yung cleanser na yan, gaano pa kamahal. Pero, kung hindi ka naman hiyang, so, wala na rin, no? So, dyan ako hiyang. Kaya, yun yung binibili ko. Ayan. So, the next one is this. This Unique Kojic Whitening Beauty Soap. Ayan. So, maliit lang siya. And it costs for 12 pesos. And okay na rin to kasi yung Kojie San medyo mahal. Kaya okay lang. Ayan. So, ayan. So, meron na din siyang ano, whitening effect and nakakatipid ka pa, diba? Kasi yung Kojie San, wala lang, 20 pesos and medyo mahal para sa akin bilang mommy na. So, pero <laughs> dati kasi kuripot na talaga ako and mas naging kuripot ako nung naging mommy na ako. So, alam niyo naman yan kung matagal na kayong viewers sa mga vlogs or films ko, alam niyo na medyo kuripot talaga ako pagdating sa mga bilihin. The next one, yung mga ipapakita ko ngayon is yung mga gamot or vitamins ni baby. So, ayun, and tapos na tayo sa mga skincare. So, dito naman tayo sa mga gamot. And ito pa pala, ito pa <laughs> yung Lampin na Baby Comfort na diaper. Ayan, bawas na siya. Ayan, na merong 15 pieces plus 1. Ito yung ginagamit ko kasi mura siya. And dati kasi, di ba, yung EQ yung ginagamit ko. Kasi meron siyang rashes nun. Pero ngayon wala naman. And wala, hindi na naman siya nagkaka-rashes. Kaya okay lang. So, kasi mura ito. And ayun nga. So, okay lang yung mura kasi hindi naman siya nagkakaroon ng rashes. So, okay lang naman. So, meron siyang 15 pieces and 65 pesos lang po siya.
Ayan, then, ito na po yung mga gamot. Ayan. So, mga vitamins ni baby. So, ito yung unang-una is yung Ceelin Plus na mayroong 400 mg. Ayan, drops po ito. And yung flavor niya is apple. Ayan. Apple yung flavor niya. Pero, siguro papalitan ko siya ng flavor kasi medyo mapait siya and maasim. Kaya hindi gusto ni baby yung lasa niya. Kaya, papalitan ko siya ng orange na version kasi yun is matamis siya. So, ito yun. Ayan. So, dropper po siya. Ayan. And, nabili ko siya ng 100, magkano ba to? 100 plus lang ata to eh. Pero hindi ko alam kung magkano siya. Ito pala. Wala. <laughs> Walang nakalagay. Pero 100 plus dito. Mura lang siya. Ayan. So, then the next one is, mas mabuti kasi nagva-vitamins yung baby natin para, para mabilis lumaki and, ayun, mabilis tumaba. Ayun. And the next one, yung kapartner ng Ceelin Plus niya is yung Tiki Tiki Plus Drops. And ano lang siya, 115 ml. It costs for 45 pesos. Ayan, drops din siya. And orange flavor. Ayan. So, gustong-gusto ni baby kasi yung mga matamis. Kaya, ayan. So, dropper din siya and maliit lang siya. So, ayan. And the next one is ito. Ito yung Daphne Pills. Ayan, kasi nagpa-pills na po ako para alam nyo na, di ba? So, ayan. And ito po kasing Daphne is pwede po siya sa nagpapadede or nagpapa-breastfeeding. Kasi ako nagpapa-breastfeeding ako. And the otherwise, nag-aano ako, nagpapa-bottle feeding. Pero okay lang naman. So, ayan. Kasi konti lang po yung ano ko, yung milk ko. Kaya ganun. And meron na po siyang 28 tablets. Ayan. And nabili ko po siya ng 149 pesos. Medyo mahal lang po siya sa mga regular na pills lang. Pero okay lang naman. Ayan. So, the next one is ito. Itong vitamins ko. Ayan, yung vitamins na multivitamins plus iron. Ayan, so tig sa 10 isa. So, bale 30 pieces. Ayan, para ano, para kasi yung iron medyo nakakapagpadagdag din siya ng gatas mo. Kaya ayun. And nagpapadagdag ng dugo. Ayan, kasi di ba minsan hindi talaga maiwasan na Uumaga ka ng matulog, ayun. So, kakabantay kay baby, nagpupuyat, ayan. So, ayan. And 2 pesos isa to. Ayan. Then, the last but not the least is ito. Ito yung ano ko talaga, proven and tested na talaga. Favorite na favorite ko ito. Lalong-lalo na sa merong skin rashes and diaper rash. And merong eczema. Itong Diprogenta na ointment. Ayan. Ano lang siya, 1 milligram. Ayan. Pero, 5 grams. Ayan. Pero, maganda to. It costs for 450 pesos. Pero, hindi ka masasayangan sa 450 pesos mo kasi, besh, kung mayroong mga skin rashes or diaper rash yung ano nyo, yung mga baby nyo, ito yung bilhin nyo kasi isang pahid lang, besh, tanggal na agad yung skin rash niya. Kaya worth it ito kasi nasubukan ko na yung Drapolene. Yung Drapolene kasi hiyang siya sa ano niya, sa face niya kasi meron din siyang rashes sa face, pero sa mga leeg niya, sa ano niya, sa ano niya, <laughs> sa down there niya, hindi hiyang, kaya nagkaka-rashes siya. And ayun, kasi madami siyang rashes dati dito talaga sa leeg kasi pag nagdidede siya, diba, yung gatas humihilig dito. Pero nung ginamit ko ito, besh, talagang tanggal agad. So, bilib ako dito sa ointment na to. So, it costs for 450 pesos. So, ayun. So, I think yun yung mga i-haul ko. And sana meron kayong mga nakuhang information, tips, and others, mga bagong product na, ano, yun pala, yung mga purpose nila, yung mga mabisang gamot para sa baby. So, ayun. And I hope marami kayong natutunan sa video na ito, kahit haul lang ito. So, ayun. And kung like itong video na to and meron kayong natutunan, please give it a thumbs up. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe and para ma-update ka pag may mga bago akong mga gawang video. So, yun lang guys. And see you in my next one. Bye! Bye-bye!